Ang tagay na.
Yan, guys. Nandito na po tayo guys sa dinala din ng kaunting tulong si Nanay Dilia Quezon. Dito po sa Barangay Agpangi, Naval, Biliran guys. Ito guys ang ating dinalang tulong kay Nanay Dilia. May bigas po tayo. Meron din po tayong kape. Saka biskwit po. Yan. Meron na rin po ditong mga lakime. At meron na rin pong gatas. Yan. Ito po mga dilata, meron din dito. Yan. Balik na po natin to. Yan. Dahil si Nanay Dilia Quezon po, hindi na po natin matatanong kasi hindi na rin po masyado nakakapagsalita. Yan, balik na po natin. Tapos, tayo po ay kami pong content creator ay nagsisimula pa lang po, wala po kami sinasahod pa. Ito po ay bulot bulsa ko na. Binawas po sa budget namin, pauwi ng Maynila bukas. Guys, kadahilanan nga po, may humiling ng ating kaibigan sa Maynila na punta natin Nanay Dilia dito sa Agpangi, eh, pinilit na rin po natin kahit hapon na. At nais po sa gusto mag-sponsor at magpabot ng tulong kay Nanay Dilia, ito po ang GCash number ni Ate Maylin. Ate, dito ka. Ito po, ang GCash number ng sa nais pong tumulong, kahit magkano man po, sa bukal lang sa inyong loob. Ito po si ate. Kanya pong GCash number to. Bali po si ate, siya po nag-aalaga kay Nanay Dilia Quezon. Ito pong GCash number po ito sa kanya, ay sa kanya po papasok. Siya na po ang magbibigay kay Nanay Dilia. Kasi kadahilanan po ay si Nanay Dilia nga po hindi na po natatanong, hindi na po mananong nagsasalita dahil po sa karamdaman. Ngayon, ang bahay po ng Nanay Dilia po, siya naman natin titingnan. Ito po guys, ang bahay ng Nanay Dilia Quezon. Ito po guys, dito. Dito ang bahay niya. Dito guys. Okay guys, hanggang sa huli po. Salamat po sa iyong panunood. Si bye-bye po. Thank you.